Hello mga ka-showbiz, Miss Thailand na si Anntonia walang kinalaman sa pagkatanggal ni Michelle Dee sa top five at siya ang pumalit. Ayon sa kanya, nalulungkot siya dahil hindi nakasama sa top five ang kanyang kaibigan na si Michelle Dee. Na ito ang kanyang short statement.
Oh my gosh, Michelle's right next to me. And then I was so happy that I could come to her in that moment. And I really wish that she was standing there next to me in the top five. I knew that she was so ready for it, and she really did.
O di ba, kayo na po ang bahala kung kayo ay maniniwala sa kanya na siya ay nalulungkot at hindi nakapasok sa top five si Michelle Dee. Pero tila naman sincere siya at loyal sa kanyang sinasabi na nalungkot siya at kaibigan naman yata niya si uh, Michelle Dee bilang uh, Miss Universe.